Ngayong araw naman ngani ay may nagkontak sa aming team na magpaparescue daw ngani ng ahas na kanilang nakita sa kanilang compound. Kaya agad naman ngani na nirespondehan ng ating team. Gawa ng natatakot din ngani yung mga tao na nagpa-rescue. Dito naman pala ngani namin nakita yung mga butas na posibleng lunggaan ng ahas. Kaya sinimulan na ngani namin ang paghuhukay dyan. Ulan at init naman ngani ang kalaban namin dyan. Gawa ng umaga ay sobrang lakas ng ulan at ng tanghali na sobrang init naman. At dito naman ngani habang naghuhukay dyan si Bolero ay lumabas na yung isang ahas. Yan naman pala ngani ay ang highly venomous na Philippine Cobra. Hindi ngani kaagad yan nahawakan ni Macdon gawa ng sobrang tapang talaga. Lumalaban pa ngani at nag-i-spit pa ng kamandag. Kaya hinayaan muna ngani yan dyan sa gilid para kumalma. Nang umaga pala ngani ay dalawa lang silang pumunta dito, si Macdon lang at si Kim Vlogs. Kaya ngani sobrang pagod na ng dalawang yan, kakabungkal ng halaman. Sumunod na lang ngani kami bandang alas 10 gawa ng nabisi din, may ginagawa sa bahay. At nang kumalma na ngani yung ahas ay sinimulan na ni Macdon na kunin. Medyo nagpupumiglas pa ngani yan dyan kaya medyo natagalan pa sa pagkuha. Pagkalagay ngani namin sa lagayan ng ahas ay nag-check na kami dito sa mga butas, baka ngani ay may kasama pa. Pagbungkal naman ngani ng kulay silver na yan ay bigla na lang may nakita si Kim Vlogs na isa pang ahas. Kaya ngani chinek agad ito ni Macdon kung saan papunta yung butas para makuha agad.
Nandyan pa yung isa, oh, na cobra.
Maurag talaga si Bolerong Bicolano Adventure.
Ayos!
Nakigkig pa ako.
At ito na ngani yung pangalawang ahas. Lumabas ngani yan nung ako na yung naghuhukay, muntik ko pang matamaan ng pala.
Butan mata.
Isang ano lang sila, isang lungga dito, oh, sa ano, sa may inano, landscape, sa may pinaglandscapean. Bungkal kasi yung ilalim niya, may mga space. Yan, oh. Mas malaki, no? Mas malaki to.
Ano nalaba? Pwede.
Yan.
Mas mahaba to, mas mataba yun.
Butan ngani ang mata niya, oh.
Wait lang, picturean ko daw.
Grabe, so kamandag,
Ayan guys, milking namin bago namin ilagay sa lagay.
At yan ngani yung dalawang cobra na nakuha namin dyan sa may pinaglandscapean. Halos magkasing laki lang ngani sila.